Hello po sa lahat po ng mga followers natin. Ito mga idol, oh. Ito yung mga kasama natin na nahuli po doon sa napakalumang bahay po mga idol. Tingnan niyo mga idol, oh. Sin, sino mga nakakilala niya ng mga gamit na yan mga idol? Oh. Ayan po. Napaka maganda mga idol, oh. Mga uh, lumang gamit po ito nung unang kapanahonan pa po ng ating mga ninuno mga idol. Tingnan nyo mga idol. Wow naman. Napakaganda ng mga sinaunang gamit mga idol. Kaya pwede rin pang uh, design. O, sa mga lalo na sa panahon ngayon mga idol, eh, nibihira mo na lang ito makikita mga idol. So sana nag-enjoy kayo nito sa pagdaan at pagsilip nito ng ating uh, pinapalabas ngayon mga idol.